Eto nga eh, kaugnay nga ng balita, papasukin na ba natin ito?
Sige.
Dahil usapang pagsasaka, eto nakalulungkot na balita, no, meron na naman daw na magsasaka ang kinitil ang sariling buhay dahil nga sa pagkalugi.
Nako po.
Ang detalyeng yan, ihatid ni Arch 25 Grace Sansano. Grace?
Malungkot na balita ito, Tina Katinggi, dahil isa na namang magsasaka ang kinitil ang sariling buhay sa pamamagitan ng pagbigti gamit ang isang electrical cord sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Naisugod pa ang 50 taong gulang na magsasaka sa pinakamalapit na pagamutan, subalit idineklara itong dead on arrival ayon sa doktor. Ito'y makaraang madiskubre ng kapamilya at kasama sa bahay na nakatali ang leeg nito gamit ang isang electrical wire nga. Ayon sa party list, itong magsasaka party list na si Kong Argel Cabatbat, agad itong nagtungo sa pamilya para makausap ang mga kaanak. At nakiusap ang kaanak na huwag na munang banggitin ang pangalan. At pasado alas 6 nga ng umaga kahapon nang makita ito. Napag-alaman na dumaranas ng matinding depression ang biktima dahil sa pagkalugi nito sa pagsasaka ng palay. Napag-alaman din na sinisingil ito sa kanyang pagkakautang sa puhunan nito sa kanyang pagtatanim.
Kanila ba yung, Grace, kanya ba talaga yung bukid na sinasaka niya?
Mm-hmm.
Siya ay nakikibukid lamang doon sa lupa.
Oh,
Kaya
Kaya, oo.
nakikisaka lang.
yes, nakikisaka lang siya. At siyempre, inuupahan niya yung lupang yon, dagdag pa yon sa kanyang iintindihin. At dahil nga, sa ngayon kasi, Katunying, pumapalo na lang sa 14 hanggang 16 kada kilo ng palay sa web price natin.
Oo.
Mm-mm.
Kaya kung ganitong araw, sabi nila, ay hindi talaga kikita, lugi ang ating mga magsasaka.
Alam mo Grace, ang problema natin diyan, ito dapat ma-realize ng national government to at yung mga politikong tumatakbo ngayon dapat alam niyo to.
Mm.
Hindi ba ang naging trend, ang naging policy ng gobyerno ay yung tinatawag na devolution? I-devolve na yung mga service, halimbawa health services.
Tama.
'Di ba?
Mm-mm.
Yung health services pagdating sa region, hanggang region na lang yung hawak ng DOH. Pero pagdating sa ibaba, mga LGU na yan.
Local na ang nagpapatupad.
LGU na. Ganon din sa agriculture. Sa agriculture, Grace, ito dapat uulitin ko, dapat maintindihan ng mga tumatakbo to.
Yes, tumatakbo.
Sa agriculture, mula sa national hanggang region lang
Nahihinto na doon.
Natitigil na doon, tapos ang in charge na sa baba, local na.
Local.
Ngayon, kaya ko binabanggit yon, hindi ba katakot-takot yung mga libreng abono, ayuda sa pesticide, libreng ano alam nito, yung binhi, murang binhi, etc.
Mm.
Dami-daming ayuda na supposedly ay magandang programa ng Department of Agriculture, pero ang tanong, nakakarating ba yan dun sa baba?
Yun.
Eh kung hanggang region lang yung Department of Agriculture, paano ba ang proseso para makarating sa baba?
Sa local. Mm.
Kaya yung kabayan nating magsasaka na yan, na kinitil yung kanyang buhay, ang tanong, nakatikim man lang ba siya ng ayuda galing sa Department of Agriculture?
Lalo. Ng ayuda. Mm.
Tama ka, Katunying.
Oo.
Kaya yung sa amang pamamahagi para sa tunay at karapat-dapat na magsasaka na tumanggap ng mga ayuda, dapat yan eh ibinibigay ng maayos, Katunying, di ba? Kaya nga yung mga nagpapatiwakal nating mga kababayang magsasaka, sa katunayan dito lang sa Nueva Ecija, eh nasa 5 yung mga sinasabing nagpakamatay. Ang problema nga, dahil nasa 15,000 pesos ang hinihingi pa para sa autopsy, eh lugmok na nga lamang itong si magsasaka, paano pa siya lalapit para gumastos pa ng additional na 15,000 na hinihingi? So bukas, antabayanan natin, magko-cover tayo doon sa bypass road sa bahagi ng Guimba para nga mananawagan ang sektor ng ating mga magsasaka sa buong Region 3.
Mm.
Magkikita-kita sila doon. Inaasahan natin, darating din dahil sabi nga ni Congressman Ardel ay may imbitasyon din sila sa NFA, sa Department of Agriculture, iba't ibang stakeholders na pagdating sa usapin ng agrikultura, inaasahang pupunta sila doon.
Oo. Pero Grace, gusto lang natin bigyan din na ang pagkitil sa buhay ay hindi solusyon, ha?
Oo, ay hindi yan na tama.
Hindi solusyon at hindi ito eh hindi natin to binabalita kasi para sabihin na ito ang paraan para takasan ng problema sa buhay.
Oo.
Hindi, mali 'yon. Maling paraan kasi nakaalis nga siya, ang naiwan naman ng problema, pamilya niya.
Yung pamilya. Grace, oo.
Oh, so hindi 'yun ang solusyon. Gusto nating i-emphasize 'yon sapagkat merong copycat syndrome na tinatawag.
Mm. Yes.
Okay.
Lalo pag nababalitaan. Grace, pwede bang malaman kung may detalye tayo, magkano kaya ang utang o nalugi dito ng magsasakang ito?
Ayon dun sa information natin, eh, malaking halaga. Pero sa ngayon nga, eh, ito ang tinitingnan.
Mm.